Hello mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga paraan para maiwasang ma-turn off ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang paraan ka-inspired para maiwasang ma-turn off lalaki sa'yo is huwag kang masyadong maarte. Nang unang paraan ka-inspired upang lalaking mahal mo ang isang lalaki ay hindi ma-turn off sa'yo. Eh, bakit ganyan ka-inspired? Alam niyo mga ka-inspired, lahat naman ng tao may kaartihan sa katawan, sa sarili. Lalaki man o babae. Lahat tayo may kaartihan. Ang problema sa ibang tao, sumusobra sa pagiging maarte. Halimbawa sa babae, nagiging sobrang arte. Alam niyo mga ka-inspired, huwag kayong ganyan. Kasi pag ganyan ang babae, eh talaga namang hindi nakaka-inlove yan. Hindi na nakaka-attract yan, nakaka-turn off na yan, at nakakainis na yan. Kapag ikaw sa isang relasyon ay sobrang arte mo, imbis na ma-inlove sa'yo ang lalaking mahal mo, ay talaga namang ka-inspired, magiging pabigat ka sa kanya, at magiging toxic ka sa kanya, at hindi ka magdudulot ng kaligayahan sa kanya, kundi stress pa ang idudulot mo sa kanya. Sa buhay na ito, ka-inspired, dapat maging practical ka, maging kontento ka sa mga bagay na meron ka muna ngayon. Ka-inspired sa mga sikreto upang maging matagumpay ang relasyon. Ang kakontentuhan sa pagiging simple. Pero hindi ibig sabihin na hindi kayo mangangarap. Pero dapat matuto kayong pahalagahan kung anong mga bagay na ibinigay sa inyo ng Panginoong Diyos na meron kayo ngayon. At kung sobrang arte mo ay tiyak ka-inspired ng lalaking mahal mo ay talaga bang mato-turn off sa'yo. Kapag na-turn off sa'yo yan, hindi maganda. Bakit? Bababa ang value mo sa kanya. Kapag nangyari yon, maaaring hiwalayan ka niya o ipagpalit ka niya sa ibang babae ka-inspired. Pangalawang paraan mga ka-inspired para maiwasang ma-turn off ng lalaki sa'yo is iwasang maging pabaya sa sarili. Pangalawa, ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, pag naging pabaya ka sa sarili mo, ay tinitiyak ko sa iyo, malulugi ka talaga sa huli. Kailangan mong mag-invest sa sarili mo, ka-inspired, upang ikaw ay talaga namang magtagumpay palagi sa isip at puso ng lalaking mahal mo. Kailangan mong alagaan ang sarili mo. Huwag kang maging pabaya sa sarili mo sapagkat ka-inspired, sigurado, mata-turn off ng lalaki sa'yo. Nandyan kapag ang babae nagpapabaya sa sarili, nandyan yung okay lang sa kanya kung anong itsura niya, okay lang sa kanya kung ano yung suot niya, okay lang sa kanya kung ano yung amoy niya. Pabaya na eh. Pabaya na sa sarili. Pag nangyari yan, sigurado malaking posibilidad ma-turn off sa'yo ang boyfriend mo. Ma-turn off sa'yo ang asawa mo. Huwag mong ipagmalaki na may nakasal na kayo. Huwag mong ipagmalaki na matagal na kayo. At huwag mong ipagmalaki na mahal na mahal ka niya. Walang pinipili ka-inspired ang salitang turn off.
Kahit ikaw naman, kahit gaano pa yung kapogi, kung mabaho naman ang kilikili niyan. Diba? Ganyan din sa lalaki, kaya alagaan mo ang sarili mo upang palagi siyang ma-turn on sa'yo. At kapag nangyari, mas lalo siyang mai in love at talagang magiging malambing sa'yo. Bagay na gustong gusto mo naman ka-inspired. Pangatlong paraan, mga inspired, para maiwasang ma-turn off ang lalaki sa'yo is huwag maging sobrang landi. Ilang pangatlo ka-inspired. Yung iba kasi sa inyo, sobrang landi. Alam nyo ba, oo, sinasabi ko, tinuturo ko na landiin mo ang boyfriend mo. Landiin mo ang mister mo. Pero wag naman yung sobrang landi na halos mayat maya, araw-araw. Kaya naman sabihin natin ka-inspired na sobra na. Yung sobrang landi na. Mawawala ng respeto sa'yo yan. Bababa ang paggalang sa'yo niyan. Di ba? Mababawasan ang halaga mo sa kanya. At mato-turn off yan sa'yo. At baka mamaya maging mapagduda, maging selosa, mapaghinala sapagkat yan ang nakikita niya sa'yo. Isipin niya, sobrang landi mo, baka mamaya pati sa ibang lalaki, ganyan ka. E di mag-aaway kayo. At masakit yun para sa'yo. Oo, naintindihan kita, siya lang ang nilalandi mo. Tama yan. Pero wag naman sobrang landi. Dapat matuto kang magkaroon ng limitasyon at balanse sa bagay na yan, ka-inspired. Sa yun sa mga talaga namang iwasan mo. Ang paraan upang di ma-turn off ang lalaking nagugustuhan mo o mahal mo sa'yo. Huwag maging sobrang landi ka-inspired. Pang-apat na paraan ka-inspired para maiwasang ma-turn off ng lalaki sa'yo is huwag maging sobrang tamad o palaasa. Pang-apat ka-inspired, huwag maging sobrang tamad at napakapalasa. Pag naging ganyan ka, sigurado ka-inspired, big turn off yan sa mga kalakihan. O sabihin natin lalaki yan, siya ang nagpo-provide, siya ang kumikilos, siya ang leader, siya ang talagang nagsusumikap para sa inyong dalawa, lalo na kapag kasal na kayo, may mga anak na kayo. Pero kung ikaw, sobrang tamad mo, na tipong gawain na nga lang sa bahay, kinakatamaran mo pa. Pag-aalaga sa mga anak nyo, inaasa mo pa sa iba. Pati sa sarili mo, tamad ka, burara ka, dugyot ka, talaga namang pati sa kanya, hindi mo siya inaasikaso. Sobrang tamad mo, sobrang palaasa mo. Pagdating sa ibang tao, napakasipag mo, pero pagdating sa relasyon nyo, talaga namang ka-inspired, napakabatugan mo. Huwag kang ganyan, at huwag kang masyadong dumepende sa lalaki. Dapat magkaroon ka ng sariling diskarte. Huwag palaging palaasa upang siya ay talaga mang di bumaba ang tingin sa'yo. Pag bumaba ang tingin sa lalaki, delikado ka. Maaari ka niyang ipagpalit sa iba. Pag na-turn off sa'yo ang lalaki, sigurado, ka-inspired, bababa rin ang talaga namang pagtingin niya sa'yo at mawawalan siya ng lambing sa'yo. Ang pag-ibig na pinapakita niya ay maaaring ka-inspired, di mo na maramdaman kailanman. Huwag kang ganyan. Pakita mo sa kanya na may pakinabang ka at may sarili kang diskarte ka-inspired. Malamang paraan ka-inspired para maiwasang ma-turn off ng lalaki sa'yo is iwasan ang mga bisyo. Panlima ka-inspired. Babae yung tao, sobrang mabisyo nyo. Yung iba sa inyo ha. Dami ngayon, lalo sa, ano ngayon, sa henerasyon ngayon. Ngayon, sa panahon natin, daming babae dyan, lalakas uminom. Malakas pa uminom sa lalaki.
Ang lalakas din manigarilyo. Yung iba, gumagamit pa ng pinagbabawal na gamot, di ba? Mga ganyan. Kung ano man yan, bato, damo, kung ano man, di ba? Tawas, di ba? Huwag kang ganyan. O bisyo mo, magsugal. Bisyo mo, tumambay. Bisyo mo, lumamon, di ba? Mga pangit na bisyo na alam mong makasalanan. Bagay na magpapabagsak sa'yo sa buhay mo sa katagalan. Kaya naman ka-inspired upang hindi ma-turn off sa'yo lalaking mahal mo ang sino man taong makakita at makakasalamuha mo sa'yo sa buhay mo. Eh talaga naman ka-inspired, iwasan mo yung mga bagay na yan. Alam ko, kung nasimulan mo na, kung nakasanayan mo na, mahirap na. Pero ang sikreto dyan, dahan-dahanin mo. At matinding determinasyon at panalangin. Gustuhin mo. Dahil kung di mo tatanggalin yan, walang ka-inspired magiging maayos sa'yo. Hindi ka uusad at maaaring lalaking mahal mo, iwan ka. Hiwalayan ka, ipagpalit ka sa iba. Pati ang mga anak nyo, di ka respetuhin. Baka wala pang manligaw sa'yo. Oo, nandyan tayo, maganda ka nga. Pero nakaka-turn on ba yan? Yung kababae mong tao, ang dami mong bisyo. Laklakera ka, sugalera ka, talagang lalakero ka, tamad ka, talaga naman ka-inspired ba, bisyo ka? Big turn off yan sa mga tao ka-inspired. Paano paraan ka-inspired para maiwasang ma-turn off ang lalaki sa'yo is huwag maging sobrang bungangera yung pang-unka-inspired. Isa sa mga pinakaayaw ng mga kalalakihan ay mapagiging mabunganga ng babae. Nakakairita, masakit sa ulo, talaga namang masakit sa tainga. At nakakasira ng araw at nakakairitable. Panira ng mood at talaga namang panira ng diskarte. Huwag kang ganyan ka-inspired. Upang ang isang lalaki ay palagi pa rin talaga namang good mood at good vibe sa'yo, talaga namang maging malambing pa rin sa'yo. Magpakita, talaga namang magparamdam ng pag-ibig sa'yo. Dahil kung ikaw ay magiging ganyan ay tiyak na makakasira ka sa kanyang araw at siya ay mata-turn off sa'yo. Ikaw pa mismo ang dahilan. Talaga namang babaeng partner niya na inaasahan niya magdudulot ng inspirasyon at kaligayahan sa araw niya, ikaw pa mismo ang dahilan kung bakit masisira ang araw dahil lang dyan sa bunganga mo. Maliit man yan o malaki. Talaga namang ginagamit mo yan kung saan. Talaga naman huwag kang maging bungangera ka-inspired upang ang isang lalaki ay hindi ma-turn off sa'yo. Di ka iwan, di ka awayin, di ka pagpalit sa iba, di ka lokohin. Talaga naman ka-inspired. Huwag kang ganyan. Kahit ikaw naman eh, ayaw mo rin ng ganyan ka-inspired. Papitong paraan ka-inspired para maiwasang ma-turn off ng lalaki sa'yo is iwasang maging sobrang pabigat. Yung papito ka-inspired. O palaging pabigat, diba? Kailangan matuto ka nga sarili mong dumiskarte, maging matulungin, tumulong ka sa partner mo upang di siya ma-turn off sa'yo. Bakit? Talaga naman, ang ibang babae iniiwan, inihiwalayan, ipinagpapalit sa iba. Ginoghost bigla, nilalayasan. Bakit? Sapagkat walang kwenta. Bakit? Hindi man lang makatulong.
Sobrang pabigat. Di na nga makatulong kung ano-ano pang dinedemand, kung ano-ano pang hinihingi, kung ano-ano pang talagang mga palaasa. Ka-inspired, huwag kang ganyan. Upang magtagal kayo at di ka niya iwan. At upang lagi siyang maturn on sa'yo, ay talagang tumulong ka sa mga bagay na talaga namang ka-inspired, kailangan yung dalawa. Huwag kang maging pabigat, sa halip, talaga namang maging maaasahan ka. At ang lalaki talaga namang hindi mawawala ang pagmamahal sa'yo, ka-inspired. Pangwalong paraan, ka-inspired, para maiwasang ma-turn off sa'yo ang isang lalaki, huwag palaging maghabol. Yan pangwalo, ka-inspired, upang di ma-turn off sa'yo ang isang lalaki. O may mga pagkakataon na naghahabol ka. Dahil siguro talagang mahal mo siya, gusto mo maayos ang inyong relasyon, o kaya naman ikaw ang may kasalanan, ikaw ang nagkamali, nasaktan mo siya, o napagsalita mo siya ng masama, o nakagawa ka na mali. Pero huwag naman yung sobrang paghahabol. Na tipong wala ka ng respeto sa sarili mo at ginawa mo ng lahat pero habol ka pa rin ng habol. Huwag palaging maghabol upang lalaki di ma-turn off sa'yo. Oo, nakaka-turn off ng ganyan. Yung palaging habol ng habol. Isa pa, ayaw na makalakihan ng ganyan. Ang gusto nga na makalakihan yung mga high value eh. At kung ang gusto namin ng mga high value, ba't ka maghahabol? Eh, hindi naman gawain ng high value yan yung paghahabol. Inspired sa'yo sa mga talaga namang dapat mong tandaan. Upang lalaki ma-turn on sa'yo. Tandaan mo, kaya nga, sabi ko sa inyo, imbis na maghabol ka, mag-no contact ka, mag-self-improve ka. Diba? Kasi yun ang nakaka-turn on. Yun yung gusto na makalakihan. Challenge, hard to get, at talaga naman ka-inspired, nagka-curious sila, gumagana utak nila sa'yo, iniisip ka nila, yung kina-challenge mo sila. Nakaka-turn on yun. Dahil gusto namin ng mag-i-invest kami ng pag-iisip at feelings, emosyon at talaga namang logic. Hindi yung napakadali mo sapagkat ikaw na mismo ang parang asong habol ng habol, nakaka-turn off yun. Tandaan mo, ka-inspired, ang isang hunter, sila ang nag-ahabol. Hindi sila yung hinahabol. Hunter sa gubat at ang mga kalalakihan sa mundo ay para mga hunter. Sa mga babae talaga namang gustong-gusto nila. Maging ganun ka, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao, sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ayun po mga ka-inspired, click nyo na po yung subscribe and click nyo na rin po notification bell upang mag-update kayo, ma-notify kayo pag may bagong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, yung profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!